Bakal na oh.
Wala kang damit talaga.
Oh, sumama eh.
Ayop. Pagtutok ko magpaalam, di ako ready. Di ako ready.
Pag malapit tayo, bumili na. Kasi ulit daan doon.
Pero alam ba tayo?
Bibili tayo Los Baños na.
Kasi wala tayong bibilihan doon.
Pansol pa lang.
Nangalin, ano bibili niyo?
Pampatulog.
Kasi pag lumabas tayo ng Los Baños, wala na yun.
May naka-ready na doon. Meron akong lambanog na.
President na. President. Amen.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's
Ayan guys, hello, hello. Like, actually morning na pala.
Ayun nga.
Andito na pala kami sa Nagcarlan, dito po sa hometown ng aming balae. Ayan, enjoy lang kayo. Enjoy lang kayo. That's it. Sa mesa na lang muna. Ano, bangingi ka na?
Baka mamatay ako doon sa bahay lang. Kaya siyempre, kailangan kasama ko yung mga tunay kong kaibigan.
Aba, talaga naman. That's right.
Masama ugali ko. Tagal na akong pangit.
Yan, ganito ba kasing laki yung rambutan mo?
Hindi, mas malaki pa dyan.
Oh my God.
Ayan na, ayan na.
Gising ilat ang tulog. Ito, rambutan oh. <laughs> Grabe, layo ng ano, biyahe natin ah. Good morning.
Oh, sige.
Nako, huli ka na sa lahat.
Tayo na sa sineskwela.
Sa sineskwela, <laughs> tuklasin natin ang siyensya.
Tuklasin natin ang siyensya.
Bukatan ang
Na
Pag-iisip.
bayan.
tayo likas na bobo ko. Tayo na.
Ilang buwan meron sa Jupiter?
Ilang biyahe papuntang Jupiter? Ilang buwan?
Ilan ang buwan ng Earth?
Isa.
Mali. 12.
Tama, tama. Bobo, bobo mo, bobo mo! Bakit?
Merong 12.
Scientist daw tayo ng Ang galing nito.
Nanginginig ako ng...
Merong dosing buwan ang Earth.
Tama, tama, tama. Sa doseng buwan ng Earth, ilan ang araw yun?
365 araw.
Days.
Mali!
Araw!
Araw nga eh.
Kulang ng 1/4.
O, may 1/4 pa.
Labrador mix to eh, isa. Kasi ito si Paolo, Labrador mix. Tapos pure breed Choco, Choco. Pure breed ng American Bully. Napakabait ni Choco.
Mabait, no?
Ito yung medyo mischievous. Mischievous si Chacha. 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 Ito mga
Tingnan kung baka kainin yung kamay ko.
Ito, huwag mo ipapasok dito. Nagato si Chacha. Ito, yung babae. Lalaki kasi ito si Choco eh.
Nako po, may mga tayo sa kulungan.
Dahil mabait yan, mabait yan, mabait, mabait.
Hindi na, ayoko.
Eh, yung ano, yung Yayan
Miss, teka, ano ba? Ginagawa mo? Wala ka ba sa sarili mo? Ano ba nangyari, miss? Ba't parang papakamatay ka yata talaga eh, no?
Hindi ko na basta.
Ano ba nangyari sa'yo? Pero alam mo, okay lang kahit hindi mo ikwento sa akin. Alright? So by the way, Raffy nga pala.
Spacing nga pala. Ginagawa mo dito?
Kasi galing pa kami sa Muntinlupa. Tapos, pumunta lang kami dito para bisitahin yung manugang ng kaibigan namin. Kasi susunduin daw yung baby nila. Pero ano, ayun, pumunta ako din sa ilog tapos nakita kita.
Ah, ganun ba? Kaya pala ngayon lang kita nakita dito.
Oo, actually, saglit lang kami rito eh. Baka mamaya or bukas, umuwi na rin kami.
Oh, bakit naman?
Oo, kasi ano eh, saglit lang kami rito actually. Pero parang mapapadalas ako dito.
Oh, bakit naman?
Kasi ang ganda kasi ng view dito eh. Tapos ang sarap balik-balikan. Tapos alam mo yon, ang ganda pa ng view.
Ikaw talaga, bolero ka pala. Pasensya ka na ah. Kung talagang hindi mo ko napigilan, tuluyan na akong tatalon doon.
Nako, wala yon. Basta kung ano yung problema mo, huwag kang mag-aalala kasi malalampasan mo din yan. Problema lang yan. Alam mo yung problema, sinusolusyonan at hinaharap. Siyempre, dapat mong gawa ng paraan yan. Okay? Kaya mo yan.
Ah, oo, doon lang ako sa kabilang dako ng ilog nakatira. Mag-isa na lang ako sa buhay, kaya gusto ko na din mawala para matapos na tong kalungkutan na nararamdaman ko.
Nako, huwag kang magsasalita ng ganyan. Nandito ako, bago mong kaibigan. Pag kailangan mo ako, sabihan mo lang ako. May cellphone ka ba?
Naku, walang cellphone, walang signal dito.
Ay, oo nga no. So paano yan? Paano kita ulit makikita?
Basta taga rito lang ako.
Naku, huwag ka na magsaing. Sama ka na lang sa akin. Tamang-tama, maghahanda kami doon ngayon. Ano, join us? Papakilala ko sa mga tropa ko.
Naku, nakakahiya naman.
Ikaw naman. Sige, sunod ako. Naku, AC, tamang-tama, andito yung tropa ko. Papakilala kita. Wait mo ka, diyan ka lang.
Oh, asan na naman si Raffy? Kaya talaga huwag kayo lalayo?
Hayaan mo na, tigas na ulit. Ulo nun, pas na lang tayo. Nalalasing na ako. Oh, tutal! Tutal! Ito ah.
Miss, teka! Miss, teka! Asan na yun? No. Bilis naman mawala nun. Miss! Miss! Yoo! Bilis mawala. Saan kaya punta yun? Grabe. Magic! Teka! Oh, asan ka?
Pre, napapalayo ka na yata. Ang sabi ni Chele, huwag kang lalayo.
Ah, hindi kasi may sinusundan akong tao eh. May sinusundan lang ako kasi nakita ko parang tingin ng tingin eh. Pero
Tao? Baka babae na naman yan. Pati ba naman sa gubat, mambababae ka na naman? Tara na! Pre, di ba sabi huwag kang lalayo?
eh, wala eh. Sinusundan lang ako kasi kala ko ay yung talagang daanan eh. Mali pa rin na daanan ko.
Galaw para ma-shoot. Turuan pa niya ako. Mas professional pa ako sa akin.
Ano yan? Baliktad ang hila, hindi pa.
Oy, isa-isa yung aking ano, para seryoso.
Isa-isa, tagal nun.
Okay na, okay na.
Daddy! Ang sarap nga!
Ganyan pala yung lansones na puno, no?
Ah, uy, Cooks, tayo na!
Ay, grabe. O, kakain na kayo kagad.
Hindi pa ako nag-almusal. Wala rin akong gabihan.
Saan yung papuntang ilog dito?
Diretso lang.
Diretso. Tapos,
Diretso, wala naman yung lilikuan. Basta diretso ka lang. Basta nakita mong ano, oo.
dito.
Pag may nakita ka ng may tulay.
Sige. Alis muna ako. Alis muna ako, ah.
Sige, mag-ingat ka. Medyo malalim doon.
Hindi naman ako lalangoy, eh. Pupunta lang ako doon. Pero, sige.
Mag-ingat ka rin, magtabi-tabi ka kasi meron doon nga ano, baka mabati kami, nangunguha doon ng pogi.
<laughs> Ay, gusto ko yan. Ah, sige. Tama muna ako doon, ah.
Okay.
Babalik ako agad.
Ano doon? Rap, rap, sakto yun sa ulo mo, 3 feet.
Oh. <laughs>
Wala na to.
Ha?
Woo!
Balik na ako rito. Ano nangyari? Alam ko na. Sabi, kapag naliligaw daw, dapat baliktarin yung damit. Subukan ko. Wala namang mawawala kung susubukan ko eh. Sige na. Pati sombrero, kailangan mabalik rin. Short. Awkward. Huwag ko na suotin to. Tama na. Siguro naman, bahala na. Pa, okay ah. Mukhang effective ah. Hindi na ako bumalik doon sa dating puno. Ayos. Effective. Oh my God. Ayun. Alive, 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 alive forever. Oh! Oh! Ginagawa mo rito?
Anong ginagawa mo dito?
Wala. Tumitingin lang sa paligid.
Ah, talaga ba? Layo mo na sa mga kaibigan mo ah.
Ah, hindi. Ang totoo kasi talaga niyan, hinahanap kita. Kasi gusto ko puntahan yung lugar mo.
Nako, taga rito lang ako, pero malayo ang bahay namin dito.
Ganun ba?
Kaya bumalik ka na sa mga kaibigan mo, unless gusto mo magstay dito sa gubat.
Tama ba nadidinig ko?
Bakit? Bingi ka ba?
Nako, hindi ah. Actually, gusto talaga magstay dito. Kasi bukod sa maganda na yung lugar, tapos maganda pa yung mga kasama ko.
Napakabulero mo. Halika na, hatid na kita sa mga kaibigan mo.
Naku, salamat ah. Kasi kung hindi dahil sa'yo, baka nanligaw na ako.
Ha?
Ay, este, ano, kung hindi dahil sa'yo, baka naligaw na ako.
Okay, halika na.
Tara, thank you ah.
Uy, teka, ang ganda rito.
Yeah.
Anong lugar, teka? Selfie muna tayo. Picture tayo, picture, picture. Tara na! Kamiya. Picture tayo. Ikaw talaga, nahiya ka pa. Mahiyain talaga, oh. Bahala ka ko na nga lang. Alam mo, ang ganda ng lugar nyo rito, ah. Sarap bumalik kasi sariwang hangin. Tapos, ang ganda-ganda ng mga lugar. And at the same time, ang ganda pa ng kasama ko. Sigurado ka, ang layo pa ng bahay nyo rito.
Oo eh, sa kabilang pa.
Kabilang ilog. Hindi ka ba nalulungkot?
Hindi naman.
Gusto mo, samahan kita?
Napakabolero mo.
<laughs> Joke lang. Ah, sige, dadaan tayo dito. Tama ba ito dinadaanan natin?
Oo, tama.
Uy, ano ba yung nakikita ko? Si Raffy may kausap oh. Tawagin mo nga! Rap! Anong ginagawa mo dyan?
O paano? Aalis na ako. Andito na mga tropa mo.
Ganon? Ayaw mo pa tayo sumama sa akin? Tara, sama ka sa amin. Andito yung mga tropa ko. Papakilala kita.
Pasensya ka na, nahihiya ako.
Ah, okay. Sige, ganito na lang. What if kung tulungan kita, tapos after doon, punta tayo. Tulungan na muna kita. Okay lang?
Pasensya ka na, nakakahiya.
Ano ba yan? O sige. Ah, paano ba? Paano ba kita ulit makikita?
Alam mo naman na dito lang ako eh.
Okay, sige. Basta ganito na lang. Wait mo ako rito, papakilala kita sa mga tropa ko. Okay? Wait mo ako. Wait lang.
Okay, sige.
Raffy!
Pangit! Saan ka galing? Nanchicks na naman kayo, no? Matik!
Susha! Susha! Susha!
Ang pinakagusto ko yung ano, yung mga Indian nagluluto. Arag, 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 arag.
Oh. Ano?
May pagkamay pa. Arag, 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 arag.
Wala ba susha, susha?
Suda, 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 suda.
Iyo.
Hindi ikaw si Yaya.
Dahil birthday ni Yayang.
Shucks. Ito, puting-puti naman suot nito ni AC. AC? AC? Ikaw ba yan? <laughs> Shucks! Anong nangyari?
Bakit? Anong problema?
Ba't naman ganyan ang mukha mo?
Walang kuryente sa amin. Bakit? Ano ba ang itsura ko?
Grabe naman pagkakalagay mo ng pulbo. Wala ka bang ibang makeup?
Naku, hindi ako marunong mag-makeup eh. Pulbo lang ang alam ko ilagay sa mukha.
Ay, nako naman. <laughs> Tinakot mo ako dun ah. O, teka, teka, ayusin natin yung mukha mo ah. Tanggalan natin ng konting pulbo. Okay lang?
Sige.
Okay, sige. Pakihawak na lang tong flashlight ko. Huwag mo naman ganyan. <laughs> Nakakatakot tayo. <laughs> Okay, ayusin natin yung face mo. Tanggalin natin. Dami mong... Ano ba yan? Aww.
<laughs>
<laughs> Oh, sige, alam mo kahit hindi ka naman. Alam mo kahit hindi ka... Ay, ito. Lagyan mo ako ng... Ako naman. Okay naman. Kahit anong makeup or pulbo sa mukha. As is, maganda ka na. Ano ba yan? Ano bang ginawa mo sa mukha mo? Saan ka ba naglublob ng ano, espasol? Parang ang... Tsaka bakit ba parang ang lamig-lamig ng ano mo, balat mo? Saan ka ba? Aircon ba dun sa inyo? Napakalamig naman. Ayan, okay na yan. Grabe. Lamig mo ah. Tara. Let's go. Okay, AC. Andito na tayo. Andito na yung pinag-istayan namin itong lugar. So, paano? Punta tayo?
Sige.
Kasi parang lasing na yata yung mga tropa. Okay lang ba sa'yo?
Nandiyan ka naman eh. Sasamahan mo naman ako, diba?
Bagay. O, tara. Tara.
Saan ba si Kuya Raffy? Mukhang may pinapakuran na naman yun ah.
Ayun o. Nakausap na naman.
Matik, no? Matik.
Ace, si Pogs kaya pala. Pogs, si Ace.
Ah, okay.
Yung bago kong kaibigan. Ano, okay ba?
Okay naman. Jel. Tuloy ka nga saglit.
Kuya.
Hirapan natin si Ace.
Si Ace nga pala, Jel.
Ang kaibigan niya.
Kuya, wala naman eh.
Ano kung wala eh? Oh, asa na si Ace? Ace eh! Andito lang kanina yun eh.
Wala. Ano yung sinasabi ko?
AC, teka, teka lang ha. Hanapin ko si AC. AC! Punta! AC! Punta yun.
Kuya, kasi kanina ko pa nakikita si Raffy. Parang may kausap.
Kaya nga eh.
Wala akong nakikita.
Ayoko dyan, kaya
Rap, alika nga.
Ah, sige, teka. Ano yun?
Rap, kasi kanina ka marami nakikita eh.
Oo. Parang May kausap ka na, ewan ko ba?
Parang may kausap ka. Wala namang
Ano ka ba? Alam nyo, yung sinasabi nyo na yan, si AC totoo yun, okay? May katibayan ako. Gusto mo ipakita ko pa yung picture nyo eh. May picture ako na. Maniwala kayo. Kasama ko lang kanina dito si AC eh. Hinanap ko nga parang, hindi nyo ba napansin? Kasama ko lang dito eh. Alam mo, Jel, totoo yung sinasabi ko sa'yo si AC. Ito pa yung picture namin dalawa, tignan mo.
Teka muna dyan. Hanapin ko na yung baby ko.
Sige, kuya.
Magagalit yun.
Patingin nga ako ng sinasabi mo.
Ito. Ayan, may picture kami dyan.
Oh. Rap,
Oh, bakit?
Parang nakukursunadahan ka.
Sino naman?
Yung sinasabi mong babaeng kausap mo, ito yung nagpakamatay sa ilog 10 years ago.
What the f...
Hindi ako nagkakamali, Rap. Ito yung nagpakamatay 10 years ago doon sa ilog, Rap.
Baka naman ibang tao yan.
Hindi, Rap. Hindi ako nagkakamali.
Kausap ko lang siya dito eh.
Hindi, Rap.
Imposible eh.
Hindi, Rap. Kuha ko sa'yo. Uwi na tayo. Hindi ka na. Baka ikaw pa yung susunod dito.
Si Raffy yung may kausap. Rap! Tara, dito tayo!
Uy! Ano ba yung nakikita ko? Si Raffy may kausap, oh. Tawagin mo nga! Rap! Anong ginagawa mo dyan?
Basta ba si Kuya Raffy? Mukhang may pinapakuran na naman yun ah.
Ayun o. Kausap na naman.
Baka ikaw pa makursunadahan na ito. Hindi ka na. Uwi na tayo.
Ba, ba, ba.
Oh.